Let's go everybody mga idol. Shadow box. Footwork. Pak, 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 pak. Alam na, shout out pa dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga followers ko dyan, FB friend, shout out sa inyo. Ingat-ingat kayo palagi. Mga minamahal ko. Huwag po na natin kalimutan. Sobrang init ngayon. Kailangan natin magdala ng lagi ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. No, you know, alam nyo na, napakadelikado. Ang init ngayon. Sobrang init. Kaya lagi tayong nagdadala ng tubig. Kaya lagi tayong naliligo para malamigan yung katawan natin mga idol. Lalo-lalo sa mga ano natin, sa mga senior natin. Huwag po natin kakalimutan. Lagi magdala ng tubig. At huwag magbibilad sa init. Iwasan natin yung mainitan. Kung di ba tayo maiwasan, laging may takip ang ulo. Saka may dalang water, importante. Oo. Alam mo yun, napakahirap ng panahon ngayon. Sobrang init. Nakakamatay. Hirap talaga. Kahit anong exercise mo, pagka bawian na ni Lord ang iyong buhay, wala na talaga tayo magagawa. Kaya lagi tayong handa para pag kinuha tayo ni Lord, kasama na natin siya. Saan man tayo pupunta, lagi kasama natin yung ating Panginoon. <laughs> Si Lord lamang nakakalam ng ating buhay. <sighs> No, you know. Don't forget, ABP Party List, ang bumbero ng Pilipinas, number 34 sa balota. Don't forget, ngayong Mayo. <sighs> Sa yung One Pacman Party List. One Pacman Party List. Dapat, lalo natin ating senador, My idol, my look-alike, Manny Pacquiao, number 50 sa Senado. No, you know. Nakasalalay sa atin ang kanyang panalo. Dati, siya lagi ang gumagawa para manalo sa laban, para makilala ang Pilipinas sa buong mundo sa larangan ng boxing. Ngayon siya naman ang ating tutulungan. Nakasalalay sa atin ang kanyang panalo. Kaya huwag natin siyang kalimutan. Huwag natin siyang pabayaan. Suportahan po natin ang ating mahal na senador. Number 30, number 50 pala sa balota. Manny Pacquiao. Oh, yan o. Mangangampanya na tayo. Alright. O, tuloy natin yung papawis, mga idol. Kaya sarap sa umaga. Lalo pag Diyos ang kasama. Alright. It's a break. Okay. Bye-bye. Nandito na lang natin itong video. Maraming salamat, mga idol, and good morning, everybody. Hingal kabayo. This is Manny Pactay. Manny Pacquiao look alike. Okay, bye-bye. See you.